Matmat, bakit hindi mo sinabi kay Fatima ang tungkol kay Lualhati?
Paano ko naman sasabihin sa kanya, Auntie, na hindi na tao yung nanay niya kundi halimaw? Alam mo, wala akong ibang pinangarap kundi mabuo ang pamilya ko. Nung malaman ko na anak ko si Fatima, kasaya-saya ko. Pero bakit ganito? Bakit kailangan maging manananggal ni Lualhati para lang mailigtas kami? Ngayon, hindi ko na siya makakasama kahit kailan.
Mateo, nagsakripisyo si Lualhati para magkasama kayo ni Fatima. Ngayon, nandiyan na siya sa'yo. Magkasama na kayo. Mahalin mo siya at protektahan. Huwag mong baliwalain ang sakripisyong ginawa ni Lualhati para sa inyo. Pero hindi pwedeng sasabihin mo sa kanyang balang araw darating din ang iyong ina. Mateo, balang araw, sasabihin mo rin sa kanya ang totoo.
Sana nga alam ko kung paano sasabihin yun kung
Nakausap mo na ba ang lolo mo? Ngayon magkasama na kayo ni Fatima. Ano ang plano mo?